Ngayon sa Net Positive, ano ang mangyayari kapag inutusan ng Beijing ang mga kumpanya na magtayo ng mga virtual power plant? Maaari bang umikot ang isang higanteng carbon sa Indonesia sa malinis na enerhiya? Paano mo palawakin ang berdeng pananalapi sa pinakamalaking merkado sa mundo? At ano ang hitsura ng pag-angkop sa pagtaas ng dagat sa lupa sa Fiji? Ito ay mga kwento ng katatagan na humuhubog sa susunod na kabanata ng pamumuno. Ako si Jordan Park. Ito ay Net Positive.
Net Positive, nagdadala pamumuhunan, inobasyon at epekto nagpapasigla paglipat ng enerhiya sa Asya. Kami pakikipagtulungan ng Climate Capital Asia at Future Keepers gamit ang generative A I at editor ng tao. Pinuputol ingay upang ipakita kung ano talaga nagpapakilos sa mga merkado at nagbabago sa mundo. Ngayong linggo, ang tema natin ay Resilience into Leadership. Sumulat si Danny Kennedy kung paano magtatakda ng bagong pamantayan ang pagtulak ng China para sa virtual power plant. Dinala tayo ni Maria Coster sa loob ng berdeng taxonomy ng China kung saan ang mga teknikal na detalye ay nagbubukas ng pinto para sa bilyon-bilyon sa pananalapi ng klima. Ipinakita nina Hazel Ilango at Putra Adiguna kung paano nagna-navigate ang Indonesian coal giant na Indika sa pagbabago matapos ang coal. At dinadala tayo ni Celia McMichael sa Fiji kung saan ang mga komunidad ay umaangkop sa pagtaas ng dagat at muling pagtukoy ng katatagan sa real time. Habang binabalangkas ito ng editor na si Carrie Hughes sa kanyang pagpapakilala sa mga kwentong ito sa newsletter ng Climate Capital Asia, ito ay naging tunay na pag-unlad, kadalasang mahigpit at palaging apurahan. Sama-sama, ipinapakita nila kung paano katatagan na subok sa ilalim ng strain ay maaaring umunlad sa pamumuno. Sumisid tayo.
Ang mundo ay nagtatayo ng napakalaking bagong planta ng kuryente, ngunit ang China ay tumataya sa isang hindi nakikitang rebolusyon. Ito ay nagtuturo sa mga kumpanya na pabilisin ang pagbuo ng mga virtual power plant o mga V P P. Pinagsasama-sama ng mga system na ito ang mga rooftop solar panel, mga electric vehicle charger, mga baterya ng sambahayan, adjustable power load at mga smart appliances tulad ng digitally controlled water heater. Tulad ng isinulat ni Danny Kennedy sa Klima at Kabisera, ipinapakita ng track record ng China kung gaano kabilis maganap ang pagbabago. Ang parehong bansa na lumampas sa mga layunin ng pag-install ng solar nito sa mga taon ay nabaling na ngayon ang atensyon nito sa virtual power coordination. Sa pamamagitan ng isang hakbang sa patakaran, pinakawalan ng Beijing ang hayop at maaaring maghatid ng isang nasusukat na modelo na nakikinabang sa China at sa mga kasosyo nito sa enerhiya sa rehiyon. Ang piraso ni Kennedy ay nagpapaalala sa atin na ang pamumuno ay kadalasang produkto ng momentum. Pagdating sa energy transition, tumatakbo na ang China.
Ang pinakamalaking kwento ng paglipat ng enerhiya ay hindi nangyayari sa isang solar farm o wind turbine.
Ito ay nasa isang spreadsheet. Tulad ng sinasabi nila, ang paglipat ng enerhiya ay hindi tungkol sa megawatts, ito ay tungkol sa pera. At sa China, nangangahulugan ito ng malinaw na pagtukoy kung ano ang binibilang bilang isang berdeng pamumuhunan. Si Maria Koster, na nag-uulat para sa Green Central Banking, ay sumisira sa pag-overhaul ng Green Taxonomy ng China. Ito ay hindi isang marangya na reforma, ngunit isang mahalaga. Ang mga regulator ng bansa ay nagpapalawak at nililinaw kung aling mga proyekto ang kwalipikado para sa berdeng pananalapi. Ang bagong bersyon na ito ay nagbibigay ng higit na diin sa berdeng pagkonsumo, paglilipat ng focus mula sa pagsuporta sa produksyon ng berdeng teknolohiya tungo sa pagpapalakas din ng pangangailangan para dito. Ang mga pagbabagong ito ay naglalayong idirekta ang kapital kung saan ito pinakamahalaga patungo sa masusukat na epekto sa klima. Ipinapaliwanag ni Koster kung paano ang kalinawan mula sa isang merkado na kasing laki at maimpluwensyang tulad ng sa China ay maaaring magtakda ng mga pandaigdigang nauna. Sa mas mahusay na pag-uuri, may mas mahusay na daloy ng kapital at nangangahulugan higit na momentum para sa mga proyektong agarang kailangan natin.
Maaari bang maging leader sa post-fossil fuel world ang isang kumpanyang itinayo sa carbon? Ang Indika, isang higante sa industriya ng karbon ng Indonesia, ay nagsasagawa ng mataas na taya para malaman ito. Tulad ng iniulat nina Hazel Ilango at Putra Adiguna, ang pivot na ito sa hinaharap na post-coal ay kasama ng lumalaking pressure sa pananalapi, kabilang ang mga pagbaba ng credit mula sa Moody's at Fitch. Ngunit ang kumpanya ay nagsusumikap ng isang pangmatagalang diskarte sa sari-saring uri na may malaking pamumuhunan sa pagmimina ng ginto upang maprotektahan laban sa pagkasumpungin ng merkado ng karbon. Ang malapit matagalang strain na ito ay isang kinakailangang hakbang upang makabuo ng isang mas matatag na negosyo bukas.
Ang karagatan ay isang mapagkukunan sa mga nayon ng Fiji at isang kritikal na bahagi ng pagkakakilanlan ng komunidad. Iba na ang kinikilos ng dagat ngayon. Ang pagtaas ng tubig ay patuloy na itinutulak sa loob ng bansa, ang mga mabuhanging dalampasigan ay nawawala at minsan ang masaganang isda ay mas mahirap mahanap. Ito ay hindi isang kwento ng passive loss, ngunit ng aktibong adaptasyon. Dinala tayo ni Celia McMichael sa nayon ng Nagege, kung saan sa isang makapangyarihang halimbawa ng pamumuno sa komunidad, ang B A I Kaik Women's Cooperative ay naglunsad ng isang proyekto sa aquaculture upang magsaka ng mga bagong mapagkukunan ng pagkain. Nagtatanim din sila ng mga bakawan upang mapabagal ang pagguho ng baybayin gamit ang tradisyonal na kaalaman upang maprotektahan ang kanilang mga tahanan at kabuhayan mula sa pagtaas ng dagat.
Apat na net positive na dapat ipagdiwang ngayong linggo. Ipinapakita ng virtual power plant ng China kung paano makakalikha ng pamumuno ang patakaran. Ang berdeng taxonomy ng China ay nagpapatunay na ang kalinawan ng merkado ay pundasyon para sa pagpapasigla ng paglipat.
Sa Fiji, muling isinusulat ng lokal na talino ang salaysay ng katatagan na nagpapakita na ang mga komunidad ay aktibong pinuno sa kanilang adaptasyon. Ang pivot ng Indika mula sa karbon hanggang sa ginto ay nagpapakita kung paano ang strategic shift ay maaring bumuo ng mas nababanat na negosyo sa nagbabagong industriya.
Ang bawat hamon ay isang pagkakataon na mamuno. Magkita-kita tayo sa susunod na may higit pang mga solusyon, estratehiya at kwentong nagpapalakas sa pagbabago ng klima ng Asia. Ang Net Positive ay ginawa ng Climate Capital Asia at Future Keepers gamit ang Generative A I at Synthetic Media.